Tayo panyero ay mapapaksiw ng gurame. Ito, oh, meron tayo nabiling gurame, oh, isang kilo siya, lalaki, oh. At taba, oh. May itlog pa sa tiyan. Yan. Una natin lalagay ay luya. Ito na luya. Tapos sibuyas. Kaya ilalim natin ng luya at sibuyas. Lalagyan natin yung ating gurame. Napakatagal, ngayon lang tayo nakakain ng gurame, oh. Alam niyo ba guys ang gurame? Sa mga hindi nakakaalam, oh, comment lang, oh. Pero bago kayo mag-comment, subscribe muna kayo kay Panyero T V Vlog. Please mga panyero, subscribe naman kayo, oh. Alat, bagal-bagal ang ating YouTube channel tumaas. Please, please, please. Ay, buhay pa isa, gumagalaw pa. Yan, laki ng gurame, oh. Ito na panyero, huli raw sa fish pan. Kaya nakakasigurado tayo na malinis yung ating gurame papaksiw, oh. Yan. Lalagyan natin ng asin. Asin, asin. Lagyan natin ng konti. Yan. Tapos, betchin. Yun, okay na yun. Tapos lalagyan natin ng suka. Ito ay suka, suka ang Paombong. Ayun. Tignan natin yung okay na. Kulang pa. Kahit kasi niyan, may maraming suka. Ayan. Saka natin lalagyan ng kaunting tubig. Tubig lang, kaunti ah. Yun. Tapos sa panyera, meron tayong ditong sili, oh. Lagyan natin ng sili, yan. Yan natin sasalang sa ating mahiwagang kalan. Ayan na ang bagyo. Saka natin tatakpan. Yun. Ayos. Ayos ang buto-buto. Ano na naman, Olap? Kakain na naman kami. Ito ang ulam namin, oh. Masarap na gurame.
Guys, kain tayo. Oh, gurami ang ulam. Oh. Ay, laki oh.
Wala.
May itlog pa siya oh. May itlog oh.
Wala.
Sarap. Ah, yun ang hindi ko gusto. May lasang gilik. Laki guys sa tilapia. Ay, tilapia. Gurami. Kaya mura. Nalasahan ko agad.
Saan galing yun?
<laughs> Nalasahan ko agad.
Saan galing?
Yung lasang putik.
Na gilik. Ah.
Ay tayo, panyero. Ulam namin gilik. Eh?
Hindi naman sagad.
Kasi nalasahan ko itlog eh. Kain, kain.
Hindi, hindi naman sagad. Sagad na lasa. Hindi katulad ng iba na talagang nalasahan ko rin.
Hmm. Hindi ba sa bangus may lasang gilik?
Ah.
Hmm. Hmm. Ano lasa?
Pero mura.
Kaya mura. Saka may itim yung gurami eh.
Mm.
Kain po. Panyero. Nanghihingi na namin alaga namin.
Oo.
Mm.
Mamaya ka na. Kumain ka na eh.
Mm.
Hindi ka. Pero hindi sagad, di ba?
Ha?
Hindi sagad. Ibig sabihin, hindi, hindi panay.
Hindi pa na eh.
Hindi yung pagkakain ka, lasang gilik. Hindi.
Nalalanghap lang.
Mm-mm. Pero yung iba kasi, hanggang kumakain ka, nalalasahan mo.
Ulo oh.
Wala, baka ako'y nakalmot mo eh.
Masarap din ito iihaw. Ano, itay pa oh.
Luwa-luwa naman yun.
Ah, ito. Ayan, ulo yan. Bakit ba sa mga ulo mo?
Eh, kaya ano-ano ko.
Ito na. Ayan na lahat.
Sinasampa ko.
Hindi na matuyo yung sayo, sunog. Sila.
Ba't iniwanan mo ba kasi?
Nakalimutan, may dala ako sa tindahan.
Kala ko naman nakaluto ka na nun.
Hmm, ang bilis na yan. Kain po. Ulam gurame.
Ang binili kong ulam?
Hmm.
Manok, sana na.
Hmm.
Sisiga. Ano, sampalukan?
Hmm.
Meron dyan. Eh, ginusto mo to.
Puro ulam binili, bili naman tindahan ng binili.
Ha? Abay, oo, baka umula, uh, lumakas ang ulan. Ano yung ulam natin? Puro sardinas? Masyado ka naman. At saka baboy na ipiprito. Wala yung ulam.
Sarap. Sarap-sarap kain, umuulan.
Sarap konti. <clears throat>
Hmm? Taba, oh. Ako na kumain ako kaya kanin.
Tama na ako. Diet naman ako.
Diet siya. Sarap ng halabaybay.
Puro magka-partner.
Parang matabang ang suka, eh.
Kaya nga, kako matabang. Hindi ko nalasahan.
Hindi na tayo sa, hindi na tayo sa sukang Bulacan na yun.
Lasang paksiw.
Sarap, oh.
Malaman siya.
Taba.
Diba? Malaman. Tipid mo, isa ka lang.
Ha?
Kasi may akin isa sa'yo.
Aba, hindi ah. Ako yung isa dyan. Pero kasi, dalawa tayo eh. Hmm. Mamaya ka na. Kaya, masarap ito, malaman eh.
Wala na din mo.
Hindi. Ilang piraso, nine?
Hindi ko alam. Sinabi lang.
Yung isang maliit. Ano lang yun? Dagdag. Tayo ko, dagdagan mo na. Kahit isa. Ay, nagdala mo. Oh, maliit. <clears throat>
Sabi niya sa loob ng palengke.
Hindi ah. Yung sa kaida.
At doon sa bungad.
Yung nagdala sa kanya.
Hmm. Kasi doon nagbebenta.
Mm, iba. Hindi siya.
Nakapwesto lang.
Oo, kaya ano lang sa kanya. Ako, natanggal.